O, umpisa tayo ngayon ng gulo. Kaya ako, ngayon lang ako makikialam dito. Ito niyo na kung ganun yung bahay namin.
O, nasan ba nanay mo? Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman, di. Kayo ba ang galit, ah? Ah, nasa naula niyo na yung kali, kayo ba galit eh? May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Gawad! Pag-iba na to. Ikaw na magtanggal ito.
20 oh, 20.
Kasi pag inalis ko ito, ha? Ikaw na magtanggal. Kasi pag inalis ko, wala kang dadaanan. Kayo na magtanggal, ha? Kayo na magtanggal, ha? Che! Patanggal mo na yung taxi nito.
Ito mga kayo, sinabi ni General Sukat na sila na daw ang magtanggal kasi baka wala silang daanan pagka giniba ngayon, no? So sila na magtatanggal para makagawa sila ng alternative na daanan papunta pa akyat, no?
O, sige, ha? Ikaw na magtanggal yan. Kaya nga, kahit na matagal ito, nagdadrive siya. Tapos may bata pa. Baka mamaya, ang inaano ko, yung safety ng bata. Baka madisgrasya. Dali lang po, kunin ko po. Naano ko ng bata eh. Baka mamaya, iba yung aksidente, hindi natin maiwasan yan. Wala pang helmet. Ha?
Okay na yan. Okay. Bata, mga bata, tabi kayo. Bata.
Mga kayon, Franco Street pa rin ang binabaybay natin. At kasama natin sila General Sukat Richard Valencia, Engineering Department. Pati na si Chairman Asilo kasama pa rin natin mga kayon. So may eskwelahan dito. At MTPP pala, may kasama rin tayo mga kayon. Dr. Juan G. Nolasco High School mga kayon.
Kita niya kasi pwede punta mga yan. Sumusundo yan mga yan.
Sinasabi ni General Sukat na ito na itong mga to hindi matikitan kasi susundo lang naman. Kasi nga eskwelahan itong nasa tabi nila.
Bareta, bareta. Saka ano.
Ay mga kayon, itong street na to, Choco Street to, corner Franco.
O, tanggalin nyo. Bakit? Sobra na sa bangkit.
Mga kayon, Choco Street yan, yung nakikita nyo. Itong kalye nga na kinakatayuan natin, ito ang Choco Street.
Ano?
Pag-aari po ng gobyerno, which is yung bangketa nga.
Ano? Oo, pero bawal na eh. Bawal yan eh, ha?
Lagpas na sa kalsada.
Lagpas ka na sa kalsada.
Wala nang bangketa, pati kalsada.
Wala namang, oo, tanggalin yan, tanggalin. Tapan niyo sa truck. Ito, tanggal to. O, tingnan mo, ito. Eh, bakit yan? Tanggalin niyo yan. Sukatin niyo.
Sobra na sa bangketa, sobra pa sa kalsada. Dahil itong kabila,
Pare! Bote, oh. Tanggalin niyo muna. Makikita yan, oh. Iinom, aga-aga, iinom kayo dyan.
Sir, good morning po. Sir, si Alma po, President. Sir, yung bahay namin, binasag po.
Boss, sa loob naman nagiinom eh. Oo, kahit walang abiso kasi yung Executive Order number 24, 3 buwan na yan. Oo.
Nang walang abiso, sir.
Chairman, alam na ng chairman yan. Kaya, di ba binigyan niyo ng mga, ano to?
Itong mga residente niyo rito, binigyan niyo na to ng mga memo, mga ano, dahil yung...
Wala po kaming memo, sir.
Ay, hindi, kahit na po, ang pinapalabas ko, yung Executive Order number 24, Pangulo may utos nun. Ha? Alam niyo naman po, kali yun.
Sir, sana nung ina nyo, sir, kahit nasabi para kami
Alam na yun, kasi 3 buwan na yun eh. Chairman ang dapat ang ano dyan.
Chairman, wala po sinabi si chairman na ano, sir.
Meron po, meron yan, bago yan kami rito, 3 buwan, bago yan. Pasensya na ma'am, ako nagtatrabaho lang.
Hindi na, naintindihan ko po, sir.
Po.
Kaya lang, sir, sana naman, kahit man lang, sir, na naabisuhan kami na gigibain po.
Ma'am, nung ba tinayo niyan, binigyan po kami ng abiso?
Hindi po kami, sir, hindi po kami nagtayo niyan, sir.
Sino po?
Binili po namin yan, sir.
O, pero yung pagkakabili nyo, mali.
Hindi, sir, binili po namin ng gano'n na yan.
Oo nga po, pero ang pagkakabili nyo, pinapaliwanag ko po, ay mali.
Wala, wala, O sana, sir, ibig sabihin ng inaano ko lang, sir, sana bago sa gibain sana, sir, na, sir, wala pong notice, sir.
Naabiso kayo, binigyan kayo ng notice niyan. Meron yan.
Wala notice si chairman.
Ay, kayo na po makipag-usap siya. Basta ako, yung trabaho ko lang po, yun lang po gagampanan ko, ha? Pasensya na, ma'am, ha?
Sana, sir, no, sana, sir.
Tatrabaho lang ako, ha? O, kagaya niyan, o, kita mo, o, yan. Ma'am, pasensya na kayo, ha?
Hindi pa,
Oo, ma'am, eh, yan naman hindi na sirain. Ito, gamit yan. Kasi kung nasa tama naman yan, nasa tama, may bangketa.
hindi, naintindihan ko, sir, ang inaano ko lang sana.
Isang metro. Pasensya na kayo, ma'am. Tatrabaho lang po ako, ha? Gagampanan ko lang po kung ano yung trabaho ko. Kung hindi ko gagawin yan, hindi. Merong chairman, barangay, ang witness.
Wala nga, sir. Walang, hindi naman sinabi ni chairman, sir, na alam mo yun, igiba or ano gagawin. Wala naman sinabi si chairman na
Kaya siya ako. Ha? Di ba hindi? Ano yan? 3 buwan na yan eh. Anong abiso? 3 buwan na yan. Mula pa noong July. July 29, 2019. Executive Order number 24.
Alright. At ayon nga kay Chairman, eh, nabigyan sila ng memo ang sabi. Lahat po kanyang
Kahit hindi nabigyan ni chairman yan, kahit nabigyan ni chairman, hindi nabigyan, ha, napapalabas sa TV, pinapa-implement, napapanood. O ano pa ba kailangan? Paliwanag ang kailangan dyan.
Alright, napakaklaro mga bro. Habang dito naman sa isang ay
Kasi si Alma, araw-araw kukunan natin ang litrato. Araw-araw, ibibideo natin lahat ang mga sasakyan na nakakalat. Araw-araw, mula bukas, kukunan ko ang buong likod dito. Makikita kung sino ang sasakyan ang mga nakakalat yan. Araw-araw. Kami nakikita niyo yung kaklase namin sa PH. Samantala ang mga sasakyan nagkalat dyan, araw-araw yan. Triple parking pa. O, umpisa tayo ngayon ng gulo. Kaya ako, ngayon lang ako makikialam dito. Di ba niyo nang walang kaano-ano, ha? Nakikita niyo lang ngayon, malinis lang ngayon, nakikita niyo. Pero bukas, umpisa ako rin na mag-live. Makikita niyo kung kanino mga sasakyan ang nagkalat yan. Nalaman ko lang eh. Malalaman natin bukas kung kanino sasakyan ang mga nagkalat dito, triple parking pa. Maganda yan. Maganda yung ginawa niyo na yan.
Lalatin po natin yan, ma'am.
Oo, natin nyo ngayon. Araw-arawin nyo. Yan araw-araw, ilalike ko sa mga sasakyan na nagkalat yan.
Yun nga yung kaya nga ako nandito kasi nireklamo. Kasi yung sasakyan, tricycle, lahat, obstruction.
O, kaya nga eh. O, kaya nga ngayon magkakaalaman tayo.
Saan ba kayo, ma'am? Saan kayo?
Yung asul na giniba doon.
Asul.
Yung asul namin nung bahay, nabili namin yon, ganun na.
Giniba ko. Oo.
Hindi kami ang naglagay nun.
Pero,
Pero sa amin, wala kami ni anong sasakyan na nakalagay dyan. Kundi yung kaklase na yun. Samantalang araw-araw, triple parking ang mga sasakyan dito. Tapos yung kaklase namin na yung pinakailaman.
ayan. Ayan, may mga MTPB tayong kasama. Eh, report natin lagi.
O, kaya nga bukas, magkakaalaman tayo mula ngayon. Mula ngayon magkakaalaman na. Kung mga sasakyan na
Mga tatamaan ng giba.
Hindi, bakit sa akin
Okay na yan.
Okay na to.
lang ginigiba niyo?
Kayo na magtuloy niyan. Kayo na magtuloy.
Diretso na lang ho yan.
O sige na, bakit sa akin lang?
Sige na, sige na.
Hindi, nakalawit to.
O sige, wala problema.
Kayo nang bahala mag-ano ah, sir. Nakalawit kasi.
Sir Richard, kilala kita ha?
Oo. Oo.
O sige, oo.
Pero yung ano mo, timba, lang ah.
O sige, wala problema ha? Oo.
Okay na, may CCTV rito.
Tanggalin mo yung TV pare, mababa.
Hindi.
Oo, sige, wala nang problema yan.
Siya na magtutuloy si sir. Sige, sir, thank you.
Sir Richard, wala problema yan ha? Gibahin nyo, lahat ng gibahin, gibahin nyo.
Sige, sir, thank you, sir ah.
Hanggang dito lang yung gibahin.
Oo, ito lang, ito lang. Yung lagpas lang.
Baka mamaya magpalo dito.
May TV, okay na yan. May TV nakalagay.
Hindi, may TV nakalagay.
Oo nga, yun nga gagawin natin. Ha?
Sir, hindi sir, bakit yung may 10 days notice?
Ma'am, okay na po, okay na, okay na.
Hindi sir, ang sinasabi ko lang sir, bakit yung iba may 10 days notice, kami giniba lang basta?
What, 5 weeks? Ah, 5 days.
Oo, so 5 days sana, sinabihan niyo rin kami.
Ay ma'am, yung notice, wala na yun ma'am kasi tapos na eh.
Hindi ang sinasabi ko sir, sabi niyo bibigyan niyo ng 10 days notice.
Sino bibigyan ko ng 10 days?
Sabi niyo po
Kapag may sakit sa puso.
may sakit nga sa puso nanay ko. Ayan o, ate, may sakit sa puso si mami, di ba? May sakit sa puso nanay ko. Hindi, alam mo naman, nag-ICU ka kasama si mami, di ba? Kaya pag nadatnan niya kung ganun yung bahay namin, nasa tindahan po.
O, nasan ba nanay mo? O, nasa tindahan. Hindi naman niya alam eh.
Hindi nga, gets mo yun, kuya, yung pagdating niya na ganun na ho yung bahay niya, na hindi po kami naabisuhan, tapos yung iba,
Mami, huwag mo sasabihin hindi kinapisuhan. 3 buwan na yan eh.
hindi, yung sinasabi mo nga pong may notice na, hindi, ang sinasabi ko lang, sir, yung sana pare-pareha, sir.
Ha? Okay na po, tatagal na po ako, ha? Ilan na lang natin.
Ate, giba na, gibang-giba na yung bahay niya.
Tapos may bata ko. Pare, yung ano lang ng bata, inangkin ko, ha? Sana maintindihan mo ako, ha? Ha?
Mga kaya may kasama tayo mga MTPB. Sila usually yung mga naninikit para sa mga motorista nga maandar na walang helmet, overloading, mga tatlo sa isang motor, no?